At ito nga guys, maingay po sa labas. So nagbitbit po tayo ng extra. Extra dito. Ah, extra isa. Ah, nag Ayan po. Yan po lahat. Hindi po ako nagsisinungaling. Yung sabihin ko may anim akong bitbit. Ayan po. Ayan po lahat. So, naglabit-bit ako ng extra. Baka kasi inorderan ako ng asawa ko. Ah, hindi ko, kasi nga pinaglaruan ko yung akin, naalala nyo to. Pinaglaruan ko. So, inayos niya. <laughs> So, pabor, ah, gusto ko yan. Ah, nag, eh, naglag, nagbitbit po ako ng extra. Ah, ito po. Ito po ang extra ko. So, kasi 'di ba hindi ko alam kung magkakaroon pa ako, you know, kasi pag galing dito hindi pwede i-deliver direct sa Pilipinas. So, ang ginawa ko, baka magkaroon ako ng draw ulit doon. Ah, kung hindi ko i-keep yan, kung hindi ako magka-cash, baka ipadraw ko rin yon. Kaya nagbig, naglagay lang tayo ng extra.